10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let us give a round of applause for our traditional Filipino dance presentation.
Ito ang naging simula ng isang makulay at masayang pagdiriwang ng Paskong Pinoy Festival ang naganap ngayong taon dito sa Barcelona. Sa kabila ng layo sa ating inang bayan, dama ang init ng Kapaskuhan sa bawat Pilipino. Sa pangunguna ng Filipino Migrants in Catalonia Association at ng iba't ibang grupo, nagtipon-tipon ang ating mga kababayan upang ipagdiwang ang diwa ng Pasko sa kakaibang paraan. Tampok ang mga makukulay na parol at kahanga-hangang performances. Pinuno ng Filipino community sa Barcelona ang Aquarela Music Restaurant at masigla ang bawat sulok ng venue. Puno ng musika, sayawan, at ang masarap na pagkaing Pilipino. Isa sa mga tampok ng pagdiriwang ang parol making contest na talagang nagpamalas ng galing at pagkamalikhain ng ating mga kababayan. Siyam na grupo ang nagpakitang gilas sa paggawa ng kanilang parol. Ito ang mga Coro Kujapi, Cordillerans Barcelona, Filipino Catechist Ministry, Bibaak Association 2024, The Darlings, Lectors Group, Amscat, Altar Server, at Team Mucho Dinero. Ang bawat disenyo ay may kanya-kanyang kwento mula sa tradisyonal na kultura hanggang sa makabagong interpretasyon ng Pasko.
Liwanag ng parol sa Paskong Pinoy tungo sa pagkakaisa ng mga Pilipino sa Barcelona. Bakit po ito ang napili naming tema? Kung makikita nyo po ang kulay ng parol, ito po ang kulay ng bandera ng Pilipinas. Ngayon po, meron po tayong mga itlog. Ito pong egg na to symbolizes fertility, luck, and prosperity po. Ngayon po, bakit po itlog? Dahil po ito ay nagpapakita ng pag-asa. Sa bawat itlog na may ma-hatch, may pag-asang nabubuo. Ngayon po sa unity natin at sa pagiging humble ng mga Filipino, ito po ang napili naming mga gamit out of recycled products po.
Sinisimbolo ko po ito para sa kapayapaan natin Pilipinas at sa pagkakaisa nating mga Pilipino, lalong-lalo na dito sa ibang bansa. Magtulungan po tayo at magkaisa po tayo. Yan po ang tema ng ating Pasko dito, na kahit hindi man sama-sama sa ating mga pamilya, at least nagse-celebrate po tayo dito sa atin na Para makapagbigay saya sa ibang mga Pilipino at makapagbigay inspirasyon sa ating lahat.
Parol na ito ay una ang ating bansang Pilipinas, yung pagmamahal ko sa bansang Pilipinas natin. Dito sa likod, makikita nyo ang ating watawat ng Pilipinas, <laughs> kulay ng watawat ng Pilipinas, dahil ito ay sumisimbolo ng ating pagiging Pilipino.
Itong itsura, lalo sa kulay, base pattern sa color ng sa aming mga Igorot. Kasi halos ganyan ang mga tinatawag na inabal, yung weaving na gawain katutubo, yung tulad ng mga ginagamit naming damit, halos ganyan. Doon namin pinattern yung paghalo ng mga kulay at saka pag-arrangement. Doon sa Bilin, sabi natin ito yung si Baby Jesus. Tapos ito, alam na ninyo, sa Cordillera yan, yung kulay na yan. Tapos sa likod, ito po rin ang aming, nandito yung pangalan ng aming association, Bibaak Barcelona, BCN.
Ito po yung ginawa namin na parol representing Cordillera or car. Ang concept nito ay naisip ng presidente namin na si Glenn Palangdan. Base sa mga different colors by Gaudi. At ito ay gawa ng mga buong Cordillerans na parang bonding din namin ngayong Pasko. Kaya tulong-tulong po lahat kami at inipon-ipon namin lahat yung mga capsules na galing sa mga bahay-bahay ng mga employer para mabuo ang itong parol na to. So, ang Cordillera ay nagbubuo ng 6 na probinsya: Baguio, Ifugao, Benguet, Abra, Apayao, and Kalinga.
Ang inspiration ng aming group, yung Kudyapi Group, bakit ganito yung aming presentation? It's because we are aware that the common problem of the world now, two problems, climate change and peace, no war. We have wars all over the world. I mean, we know the war in Israel, the war in Ukraine, and also the problem with the climate change. So meron kaming animals, birds that represent yung nature. And then we have, of course, also they represent peace. So yeah, yung prayer natin for this Christmas is peace, and people will be, you know, will know, will learn to take care of our planet.
Bukod sa parol making contest, itinampok din ang iba't ibang performers mula sa mga grupo ng kabataan, choirs, zumbateras, at ang mga Pinoy rapper sa Barcelona na Algoritmos. Nagpakitang gilas din ang Aliados Cantantes, Emmanuel Choir, at Kudyapi Choir. Habang ang Halo-Halo Dance Crew at Altar Servers ay nagdala ng enerhiya sa kani-kanilang hip-hop dance number. Hindi rin papatalo ang mga chikiting natin sa pag-indak at kembot sa pagsayaw, ang mga Hiraya Kids at MBB Princesses. Humataw din siyempre ang mga mommies ng Kudyapi at ang tinaguriang Zumberas ng Barcelona, ang grupong Abscat at Amfem. Hinandugan din tayo ng awiting pamasko ni Christine Clerigo at Aston.
Gayon din si Jomari Edangalino. Talagang sinasalamin ng festival na ito ang kahusayan at pagiging masigla ng mga Pilipino saan man panig ng mundo.
Bawal magutom. May pagkain doon ha, so no excuses.
Nagpaabot din ng unang pagbati si Father Lino de Castro.
Na Pasko na. Okay? Kaya sa ating mga Pilipino, hindi Pasko kapag walang parol. Ha? Kaya natutuwa po ako, ang Parokya Filipina, Inmaculada Concepcion de San Lorenzo Ruiz, sa pakikipag-partner with the Katambayan Channel at ang Filipino Migrant Association, FilMCAT in Catalonia, na ito ay naging joint project. Kaya nagkaroon tayo ng Parol Festival. Sapagkat ang Pasko ay sinisimbolo ng mga Pilipino sa pamamagitan ng parol.
At isang Christmas message ni Dr. Eve Ramos.
To preserve our culture and pass on our cherished traditions to the next generation. Let us also remember those who cannot be with us today, ang mga mahal natin sa buhay na malayo sa atin, or at least we can include them in our prayers.
Pinangunahan din ng Barcelona, Catalunya, Spain Eagles Club ang pambansang awit at ang pambungad na panalangin sa pangunguna ni Father Michael Go.
Isa. Ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ng iyong anak kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Talaga namang nakaka-proud ang ating mga kababayan sa bawat parol, sa bawat awit at sa bawat sayaw na ipadama nila na kahit malayo tayo sa Pilipinas, ang diwa ng Pasko ay buhay na buhay.
At nagagalak po ako na nandito tayo ngayon nagkakaisa para we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ. Merry Christmas and be happy!
Maligayang Pasko po sa ating komunidad Filipina. It's really nice to be here tonight to celebrate ang Paskong Pinoy Festival. Merry Christmas and a Happy New Year to all.
Binabati po natin ng Happy 5th Anniversary ang Katambayan Channel at ang Filipino Association of Migrants or PhilCat, no? Sa kanilang 5th year anniversary. Nawa, tayo patuloy na magkaisa, magtulungan ang lahing Pilipino, mga migrante at ang vloggers ng Katambayan. Mabuhay po ang lahing Pilipino, mabuhay ang Katambayan Channel, mabuhay ang Association of Filipino Migrants.
Maligayang Pasko from Emmanuel Music Ministry.
Maligayang Pasko sa lahat. Kami po ay from Emmanuel Family and Lector Commentator.
Merry Christmas sa lahat.
Merry Christmas!
Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas in Mabscat!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat!
Merry Christmas! Merry Christmas!
In behalf of Catalonia, Barcelona, Spain Eagles Club, Merry Christmas!
Maligayang Pasko at manigong bagong taon!
Maligayang Pasko sa inyong lahat!
Maligayang Pasko mula sa Tourist Travel!
Lubos na nagpapasalamat ang buong organizer ng event sa lahat na nakiisa, sa mga sponsors upang maisakatuparan ang minimithing pagdiriwang ng Paskong Pinoy para sa ating mga kababayan sa Barcelona.
Maraming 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 salamat po sa lahat ng mga naririto ngayon lumahok sa ating Pista ng Parol 2024 at sa lahat ng mga nag-perform. Hindi ko na isa-isa kasi madami na, no? At saka sa mga ating mga masusugid na aking minamahal na mga sponsors. Sa ating mga collaborators, ang Parokya Inmaculada Concepcion, San Lorenzo Ruiz, ang Catalunya, Barcelona Eagles Club, at ang Filipino nurses natin dyan sa ating likuran.
Tunay ngang walang katulad ang Paskong Pinoy. Hanggang sa susunod na taon, patuloy nating ipagdiriwang ang ating kultura at tradisyon kahit saan man tayo naroroon.